Ito guys, ang lamarang. Magkano kaya itong isa? Maliit. Pero malaki pa rin.
Ayan mga kabeshi, andito na po kami ngayon sa bahay at kami nakapagtanghalian na. Ay itong lamarang na malaki, papalangin na ni Daddy.
You are watching TaraShoot T V. Enjoy this video.
Good morning mga kapitik. Nandito kami sa bayan ng Infanta. At kami po ay pupunta ng Land Bank. Magdi-deposit si Janet na yung mga kinita niya sa Kabeshi. At si Andres ay nagyayang mag burger. Oh, careful!
Pinaupo niya pa ako dito.
Ang galing naman niya. Nakita niya may upuan.
Andres, Mommy.
<laughs> Ingat ka ha.
Gutom na si Daddy.
Ingat ka. Mataas yan. Careful. Wow.
Nag-aantay, patiently waiting.
Oo. Alam niya.
<laughs>
Yun daw ang gusto niya. Oh, tinapay.
Kanina pa nga naman siya, Daddy, nag... <laughs>
Yes. Ah, mami, may mga pampers dito.
Ayaw nga, no?
Tanong mo ako magkano.
Ay, sige.
<laughs> Oh, ito ang gusto daw ni Andres. Oh. Minute burger.
<laughs>
Careful. Yes. Ayun na, kay Andres. Mami, kay Andres yon.
Kay Andres yun, dalawa.
Okay, wait, wait, wait.
Dalawa kay Andres. Buy one, take one dito eh. Daddy, doon ka daw umupo.
Saan?
Doon ah. Daddy? Wow! Kanina pa siya wow ng wow. Wow!
Wait lang. Nagluluto pa.
Wow!
Nagluluto pa.
Yes, kakain tayo dito. Dito daw.
<laughs> Doon daw ilalagay ang pagkain niya. <laughs> Nakakatawa naman niya maghintay, mami.
Oh yes. Tata, tata.
Yes.
Tata.
Wow, sarap Andres.
Yummy. Yummy.
Wow, tatakam na siya, mami.
<laughs>
Andres! Eh. Yes, yan na nga. Yan na nga yung iniintay natin.
Ang daldal naman na ito.
Saan ako, Andres? Saan?
Saan si Andres?
Saan ako upo, Mami?
Saan si Daddy? Daddy! Saan si Daddy?
Where's Daddy? Where's Daddy? Saan? Dito?
Eh?
Yes, okay. Dito daw ako, dito. <laughs>
Kanina nga naman Daddy umiiyak na siya.
Gutom na. Yung dede, hindi niya naubos. Ayaw na niya ng dede, no?
Hmm. Eat.
Ayaw na po ni Andres ng dede.
Eat. Eat.
Wow! <laughs> Oh, hot, hot. Wait, wait. Careful, careful. Mainit pa. Oh, napahiya, mami. Mainit pa yata, mami.
Hindi yan tinapay hindi.
Wow, Andres! Wow!
Yeah.
Yes!
Uh, Daddy, Daddy, Mommy, Andres. Let's pray. Thank you, Lord, for this food. Bless this food. In Jesus' name, amen.
Amen.
Uh, let's eat na, let's eat.
Wow!
Tikman ko to, Daddy. Ako na, no.
And Andres, wow!
Mm, sarap. Sarap.
Wow!
Mm. Oh.
Mainit pa. Mainit pa. Hindi niya pa makain. Oh, mami. Wow!
Wow.
Wow! Si Janet po ay nasa, oo, nasa bangko na, sa land bank. At nagdi-deposit ng aming mga kaunting kinita sa Kabeshi. At si Andres ay, oo, sa'yo yan. <laughs> Wag na.
Daddy, Mommy, Mommy.
Mm-mm. Dito po kami sa Mang Inasal nakapark. Ayan. Mang Inasal. <laughs> Slowly la. Huwag ka nang sumigaw at baka ikimahirinan. Huwag ka nang sumigaw, my boy. Mm, slowly, slowly.
Mm, good job. Give me. Huwag ilalahat. Slowly lang.
Nana.
Meron pa. Eh. Obo. Ingay. <laughs>
Mommy.
Mm-mm. Oh, call mommy.
Mom.
Mommy!
Mommy. Mommy.
<laughs>
Mommy.
Oh, galing. Good job.
Nana.
<laughs> Where's mommy? Mommy is coming. Oh, mommy is coming, my boy.
Daddy. Daddy. Daddy.
Oh, nagagahol si Andres, guys. Nagagahol. Pinapatabi na ako. Nandiyan ang mommy. Oh, nasa na? Nawala. <laughs>
Oh, daldal naman.
Okay. Nakapag-deposit ka, mami?
Yes, oo. Thank you, Lord.
Wow, thank you, Lord. Yun yung mga gumawa po si Janet ng account sa Land Bank.
Mm.
Yan, under ng Kabeshi. At doon niya lahat pinapasok. Pagka kami sumasakada, ay doon niya rin kinukuha. Yun yung kanyang pinapaikot-ikot, no?
Oo. Mm.
Pati yung GCash, doon niya din pinapasok.
At dito kasi lib- libre yung pagpasok ng ano, walang charge. Oo.
Kasi diyan ka nag-open.
Ah.
Yan.
Aba, tinuturo ni Andres yung kanyang burger.
At mami, diretso tayo ng ano, Dinahican.
Okay, let's go.
Para makapamaliki tayo ng pang-ulam-ulam.
Ah, let's go.
Let's go! Habang gising pa si Andres.
At
Ayan mga kapitik, nandito tayo ngayon sa Dinahican Fishport. At medyo maulan pa rin. Si Andres po ay tulog. Kaya hindi na sumama. Nandun lang sila ni Janet sa sasakyan. Medyo malayo yung aking parking. Wow. Paka-busy dito lagi. Sana ay wala pang bagyo para may isda. Parang napakarami pong bangka ngayon, oh. Dami. Dami nagbaba. So dito po tayo sa loob, guys. Titingin tayo kung anong isda na pwede. Napakaraming tao ngayon.
Yan din sa may ano lang, Daet, ay Santa Elena, di man Terla Bicol, Santa Elena. Camarines Norte.
Parang walang masyadong isda. Lapu-lapu.
Nga daw, singkwenta lang.
Magkano dito, ate? Ah? one fifty? Sige, kunin ko na to. Magkano yung apat? Ha? four fifty? Boss, palinis naman. Ayan guys. Bumili tayo ng apat na. Ano tawag doon? Salmon, no? Pinoy salmon po. Yung ating binili. Apat. Tayo na. Ito naman ay mga tulingan, malalaki. Mga yellowfin tuna. Parang marami pang ano. Marami pang nagdadatingan na isda.
Maliliit mga maliit, may mga ganyan oh.
Ano po?
Yung maliit na magkamay, mamayang hapon. Puro malaki oh.
Mamayang hapon may, may dadating uli. Mamaya palang hapon. Balik tayo dito mamayang hapon, guys.
Saka ano, pusit. Yung maganda pusit, puti.
Oo, lalaki. Ito po ay paborito ni Mader. Salmon. Pinoy salmon.
May ano lang ako.
Puhon. Ito guys, nakabili na tayo ng salmon. Pinoy salmon. Ito guys, ang lamarang. Magkano kaya itong isa? Ang maliit. Pero malaki pa rin.
Dito ko kumuha. Kanino?
What?
Ilan? Ako na nga, ako na.
<laughs> Hindi na masilip. <laughs>
Quatro, quatro y media.
Quatro y media. Magkano po? Guys, binili ko na. Tatalian na lang ni Kuya. Hawakan. Yes, salamat. thirty kilograms. Mga yellowfin. Ah, tama na. Ito ba? Ang bigat. Layo pa naman. Happy happy si Mami nung makita. one fifty lang ang kilo ng lamarang.
Saka one fifty lagi ang kilo, kaya ako happy happy.
Yes. Tapos one seventy yung ano. Yung, yung nasa plastic ay yung, ano tawag doon?
Yung salmon, Pinoy salmon, favorite namin ni nanay.
Salmon. Ah. Walang maya-maya, Mami, hinanap kita. Ang nandoon ay yung uling ano, lapu-lapu.
Oo.
Eh, kakakain mo lang nung nakaraan, di ba?
Ah,
Okay na siguro muna yan, ah.
ah. I'm so happy kasi mura siya, Daddy, kasi sa palengke.
Yes. Oo, sa palengke syempre may pwesto na yon.
Ah,
Imagine mo, one fifty ang kilo.
thank you, Lord.
Let's go.
Let's go.
Binibigay nga sa akin yung malaki nung una.
Oh.
Ang laki.
Laki. Ay, ba't di mo kinuha?
Oo. Sa ko yung maliit lang po. <laughs>
Ayan mga kabeshi, andito na po kami ngayon sa bahay at kami nakapagtanghalian na. Ay, itong lamarang na malaki, papalangin na ni Daddy.
Hindi, hatiin ko lang para magkasya lang sa ano.
Ah, hatiin mo lang. Sa ref.
Ah, si Eric na aking pagpapalangin.
Okay.
At ito hindi matalas ah.
Ah, hindi mo makita yung ano, no, matalas ni, matalas na itak ni Eric.
Ayan. Mapurol.
Hahatiin po namin sa tatlo.
Yes.
Tin nga, sariwang-sariwa na.
Yes. Sarap niyan. Papatikimin ko lang si na Elsa.
Mm-mm. Mamaya po kami pupunta kay Nakapabo. Sa Team Elsa. Sa team ni Daddy. Ah, kasi maano yung buto niyan eh. Yung tinik.
Yep. Matiga, malaki.
Malaki.
Ang problema ko lang, hindi kasya sa ref.
Mm.
Kaya aking papalangin.
At dadalhan din namin sila ng lamarang.
Yes.
At ito po ay malaki ah. Napakalaki. Ilang, inabot na ilang kilo ito, Daddy? Anim.
Hindi naman. Ano lang.
Mga lima.
Oo. four point five.
Five.
four point five kilograms.
Oh, laki din.
Wow!
Sa Andres ay kalaro si Kuya. Matutoy.
Hirap nang walang ano. Wow! Sabi ni Andres.
Oh, laki nga. Ang lapad.
Imagine mo, one fifty lang ang kilo nito, mami.
Yep.
Okay na, mami. Huwag na.
Ayan mga kabeshi, at na hati-hati na po ni Daddy ang ating isda. Ngayon ay pa-plastic na niya.
Grabe, malasa to, mami. Kahit lagyan mo lang ng luya, no?
Mm-mm.
Mami.
Yun nga yung namiss ko sa lamarang, yung fresh.
Yung.
Ah, ito ang bibigay natin kay Elsa, no?
Uh, tapos bibigyan ko rin sila na.
Sa bagay. Pwede mo itong hatiin sa apat.
Oo, sila na may mag-asawa lang.
Oo, sila yung mag-asawa lang naman. Dami na rin yan.
Papahingi ko. Para matikman. Tapos sasabihin ko sila na lang mamalengke doon para ma-experience nila. Sarap kasi doon mamalengke.
Oo. Masarap kasi doon mamalengke, no? Sa Dinahican.
Yes.
Sasabihin mo eh, sila na laang doon ng mamalengke.
Tap, tapos bibigyan ko rin sila ng salmon. Pinay salmon.
Ah, Pinoy salmon, no?
Ah. At yun ay apat, yung salmon, Pinay salmon.
Mm.
Bibigyan ko sila ng isa. Oh, sarap, mami. Yan, nandito na po kami. Ba ito yung lamarang at saka yung salmon.
Ah, nilagyan mo ng Pinoy salmon, Daddy?
Yes. Bigat din, no? <laughs> Aba, kasama po si Andres.
Oo. Mm, ito na.
Gustong makipaglaro kay Axel. O, magpayong.
Ito ng payong.
Oo. Magpayong.
Oo.
Yan ay kay Mader. Ako na magbuhat kay Andres. Ikaw na.
Ay, ikaw na, Dad.
Okay. <laughs> Alam naman niya.
Naulan, naulan.
Asan si Andres?
Ito. <laughs> Cute.
<laughs> Ganda dito, mami.
No? Nakaka-relax ang view.
Yes.
Saka mahangin.
Yan, nandito kami.
Yan na. Yan na naman gusto nating ayuda.
Ay, sorry, natulo. Eh, pang ano, yan na isda.
Yan ang ating gustong ayuda.
<laughs> Ayan na si uh, Kuya Axel. Oh, laro na, Andres.
Play na.
Swim ka sa dagat. Let's swim!
Nangitim daw sa dagat. Ang tagal kanina niyan. Tinanghali na doon.
Nakapadapa-dapa pa to sa dagat eh.
What time kayo pumunta?
Talaga?
Parang ang aga nyo, no?
Alas sais! Nandun na kami!
Oh!
Wow. Tulog pa kami noon. <laughs>
Tapos, tapos, kumay kayo.
Natapos kami mga ten thirty. Nakabalik.
Eh, sunog na sunog.
Wow!
<laughs>
Pero umalis eh.
Buti nga hindi ka nang mainit pero nangitim.
Four and a half hours din.
Kung hindi lang naambon, kung hindi lang naambon, hindi kami makakauwi.
Pero okay na rin. At ngayon maulan na. Mas okay na nga kanina kayo at ngayon maulan na.
Pag-ulan, paghapon.
Hindi mai-enjoy pag maulan eh.
Andres, nag-enjoy, ay, Andres. <laughs> Axel, nag-enjoy ka sa dagat?
Nag-enjoy ka ba?
Padapa-dapa daw doon.
Huh?
Dapat, feel na feel.
<laughs>
Sa atin dali ng dagat pa uwi!
Feel na feel mo?
<laughs>
Dapat kumuha ka ng buhangin.
Buti na-enjoy niya na.
Ang cellphone eh.
<laughs> Okay, bye-bye na.
Bye-bye!
Mami, ikaw. Ay! Mami, ikaw. Mami, ikaw na mag-ano, ng payong. Pero hindi na naulan pala.
Kanina.
Yes, let's go.
Thank you sa ayuda.
Ah, bukas na lang, Paps, ah.
See you tomorrow.
May shoot po uli kami bukas.
Ay, ano yung na ano? Bye-bye po.
Nehemiah said, "Go and enjoy choice food and sweet drinks, and send some to those who have nothing prepared. This day is holy to our Lord. Do not grieve, for the joy of the Lord is your strength." Nehemiah eight ten N I V.